Hi guys! Welcome back sa ating channel. So ngayon po, tuturuan ko kayo kung paano ba palitan yung password ng ating laptop. Okay? Sundan nyo lamang po ito para po maayos ninyong mapalitan. Okay? So huwag nating patagalin. Let's start! So ang una po natin gagawin ay punta po tayo sa settings po ng ating laptop. Yan. Open mo po itong sa baba. Then, punta ka po sa settings. Pagkatapos po niyan, hanapin mo po yung accounts. Yan. Then, hanapin mo po yung sign in options. Okay? Tapos, i-click mo po ang password. Click mo po yung password mo. Ito. Okay. So, nakalagay dyan, you're all set up. Ito po sa right side, may word na change. Click mo po yan. Then, yung password mo po ngayon na ginagamit, i-type mo po yung current password mo. Okay? Yung password mo po ngayon. So, type mo po. Ayun po, nagkamali nga po. Sobrang mahahaba eh. Yun. So, yan. Nakalagay na change your password. So, ikaw na po ang gumawa ng password na madali mo lang pong ma-type, madali mo lang pong maalala. Para po kahit papano, hindi ka na mahirapan sa pag-input ng password mo tuwing gagamit ka ng iyong laptop. Okay po? So, subukan natin yung simple lang na password. Okay? Ayan. Then, i-confirm lang po natin. Ulitin mo lang po yung password na input mo. Okay. Okay, kung mapapansin po ninyo, may nakalagay na password hint. Yan po, kailangan po dyan, may input ka kasi ito yung magbibigay sa iyo ng idea sakali man na makalimutan mo yung password. Okay, halimbawa nilagay ko sa password nga is name and year. So, ilagay mo po dito is name and year.
Okay, then click next. Ayan, then nakalagay dyan, change your password. Next time you sign in, use your new password. Okay, then click mo po yung finish. So, yan na. So, susubukan na natin kung gumana ba yung bago nating password. Susubukan na po natin yung bagong password po na create po natin. Tingnan natin kung yun na ang gagana. So, yun. So, yun guys. Gamit na po natin yung bago nating password. So, ganun lamang po guys ang pagpalit ng ating password sa laptop natin. So, kung bago pa lang po ikaw sa channel ko, baka naman po pwedeng mag-subscribe, share, at i-like ang aking mga videos para po mas marami pa tayong matulungan. So, thank you and God bless.